Hello guys! Good evening po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August one, Thursday. Yan. Thank you Lord, bukas Friday na. Uh, share ko lang guys, nagsarado na pala ako ng tindahan. Ngayon ay ano na, eight oh six na po ng gabi. So kailangan alas otso pa lang sarado na kasi may pasok yung ating Junakis kinabukasan. So ayan, uh, share ko lang guys ano kung magkano yung ating kita ngayong August one sa GCash kasi medyo okay-okay yung kita natin kaya i-share ko sa inyo. So kanina may nagpa-GCash na sa ano fifteen thousand. So doon na binawas yung charge. Ang charge nun guys ay three hundred. So ang charge ko kasi guys sa one thousand twenty. So kung fifteen thousand, uh, fifteen times twenty, so di ba three hundred charge na doon. So di ba laki, naka three hundred agad tayo. Tapos mas nauna pa niyan guys, merong nagpa-GCash ng eight thousand. So sa eight thousand, nasa one sixteen na yon. Plus three hundred. O doon pa lang guys, four sixteen na tayo. So hindi kasama pa yung iba. At saka hindi kasama tong load guys no sa GCash na to nakita ko. So isa-isahin natin guys para uh, makita natin kung ano-ano yung mga uh, transaction ko ngayong August one sa GCash. So talagang maganda guys, meron tayong GCash sa tindahan kasi uh, madami mga tindahan talaga na binubuhay ng GCash. So yung tindahan ko talaga masasabi ko buhay na buhay siya sa GCash dahil uh, madaming nagpapa-GCash dito. So ayan. So i-ano ko lang guys no yung ating GCash, buksan natin. Punta tayo guys sa apps ng GCash. Ayan, binubuksan na natin. So naka-biometrics po tayo para safe. Aside dun sa naka-pin, 'di ba? So ayan, medyo mabilis naman siya. Tatayo sa inbox. Ayan, para makita natin yung mga transaction natin. Wait lang, nagloloko. Ayan, dito tayo sa inbox. Ayan. Wait, wait. Ayan. So dito tayo, try tayo guys, dun sa pinakababa. So yung mga few hours ago, yun yung today, earlier today, yan. So kita nyo may July thirty-one, diba? So yun yung kahapon. So dito tayo sa two ten mag-start. So sa two ten guys, meron na tayong ten dyan. So compute natin ten. Tapos itong five thousand guys, hindi yan sa asawa ko yan. Hindi yan natin isasali. So three hundred, addition, and another ten sa eight thousand one sixty. Sa one four, fourteen thousand seven hundred, three hundred po yan. Sa one three fifteen, thirty po yan. Sa one hundred ten po yan. Another one hundred ten. Another one hundred ten. Kinocompute ko dito guys sa akin ano. Tapos three hundred, another ten, five hundred fifteen yan. So one five ay thirty po yan. Sa six ten ay twenty. Sa five hundred guys, yung sa pinakataas na po ay fifteen pesos. So add po natin yan guys. Ano, wait lang. <clears throat> So, ito yung mga transaction ko guys sa August one. So, add natin uh, ten plus ten plus one sixty plus three hundred plus thirty plus thirty plus ten plus fifteen plus thirty plus twenty plus fifteen. So, nasa six hundred thirty guys yung uh, kita natin ngayong August one sa GCash. Ayan. Diba? Laki-laki ng ating kita. GCash lang yan guys ha. Yan. So, out na natin. So, pakita ko lang din sa inyo yung sa Maya natin guys kung saan tayo naglo-load. Yan, naglolo ko ngayon yung T M. Meron kasing magpapaload ng T M. Hindi ako makapag-load kasi may network uh, problem. So, transaction natin guys sa Maya. Ayan. So, dito tayo sa pinakababa. Makikita natin yung uh, date. Ayan, August, uh, July thirty-one, pinaka kahapon. So, dito tayo guys mag-start sa yung forty-eight fifty. So, di na natin computein guys, ano, kasi yan, fifty pesos po yan. Since may rebate, yan, uh, kaya may bawas-bawas. Tapos, charge ko po sa fifty ay uh, five pesos. Sa bill naman guys, ten pesos. Yung sa ninety-six is one hundred po yan. May charge po tayo na one hundred ay ten pesos. Ayan, rebate po yan, two pesos na yan sa uh, kuryente yung binayaran natin. Ayan, sa ninety-six, one hundred po yan. Less pa sa, di ba, may rebate siya. Kaya yan ang binayaran sa one hundred plus ten pesos na charge. Tapos sa thirteen forty, twenty pesos po yan guys. three pesos yung charge natin dyan. Tapos meron pa tayong sixty cents dyan. Sa fourteen fifty, fifty-five, yan po ay seventeen pesos po yan. Uh, fifteen pesos po yan. Tapos dos ang charge dyan. So meron tayong forty-five cents pa dito na rebate. So ayan. Yan yung mga load natin guys. So hindi na natin isa-isahin. Basta yan yung ating load. O, diba? So sa GCash natin, six hundred thirty ang kita natin ngayong araw sa August one. So out na natin guys, ano? Yan guys, talagang malaki talaga kita sa GCash guys. Sa mga tindahan na walang GCash, diba? Kung may naghanap na sa inyo dalawang beses ang beses, diba? Why not? Try nyo. Kahit maglagay kayo one thousand, two thousand kung hindi kaya na ano, diba? Try lang, diba? Sayang naman yung may pupunta sa inyo na may magpapa-GCash like one hundred, two hundred, diba? Magkano din ang pwede nyo i-charge dyan. O, diba? Kikita din kayo dyan. So since uh, nag-start na kayo, uh, malalaman ng iba na nag-GCash kayo at syempre dadami din yung customer ninyo. So, ayan, diba? Ang ganda-ganda ng kitaan sa GCash. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.